So ayan guys, so mag, uh, ano tayo, magluluto tayo ng sinampalukang manok. Ayan, kahit gabi. Kasi gusto lang namin makahigop ng mainit na sabaw. So ayan, matagal natin ginigisa sa luya, bawang, sibuyas. Uh, gusto natin medyo mag-brown ng konti yung karne ng manok. So napakalaki ng manok na binili namin. So niluto lang namin yung kalahati. So ayan o, marap, na, maraming luya, bawang at sibuyas. Diyan pa lang talagang palalambutin na natin. So tingnan nyo naman oh, yung sampalok natin gagamitin, ang haba nila. Akala ko kanina matamis ang mga yan eh. Pero sa bandang huli, maano pala, maasim. So, syempre, yan, hindi na tayo bumili ng talbos ng kamote dahil may tanim tayo sa likod. Doon na lang tayo kumuha. Kaya napaka-fresh. Ayan, medyo maiksing tangkay lang ang kinuha ko, hindi ko na pinahaba para ano, uh, malambot kaagad yung uh, talbos ng ating ilalagay sa ating sinigang. So ayan, nakatakip hanggang ngayon, pinapalambot natin sa sariling mantika.
Ang habang luto.
Ayan, ginigisa pa rin para namnamin yung sarap ng sinampalukang manok. Ayan. So ayan, titingnan natin. Ayan, oh, halos mantika na lang yung natira. Kasi alam naman natin ang manok pagka ginisa mo, may tubig sa loob yan. Eh. So ngayon, maririnig mo yung ano ng sa uh, kawali, yung maririnig mo talagang mantika na ng manok yan. So ayan, nakita nyo na yung karne, nag-brown na siya ng konti.
Yung pagsabaw mo, o sabi mo nandiyan ang sabaw.
So yan, pwede na natin sabawan yan.
Nasabit mo na yung sampalok, maliit mo na rin kaya.
Ah, napakasarap. Ayan, ilalagay na po natin yung ating sabaw.
Hop. Sampalok, kapit mo.
Ah, tapos, ah, siguro tatakpan natin ulit.
Hindi na.
At syempre,
Hindi na natin yun. Bumili
ilalagay na yung ating mga sampalok. Ayan.
Parang matang.
Tapos, pababayaan lang natin silang kumulo. Palambutin natin yung sampalok. So, habang pinapakulo natin yung ating sampalok, pinapalambot, shout out po muna sa inyong lahat. Ah, At siya nga po pala yung hindi pa nakasubscribe sa aking channel, please pakisubscribe na po at huwag niyo pong kalilimutan pindutin yung bell icon para updated po kayo sa mga video na aking na-upload. So marahil po nagtataka kayo, uh, random po yung aking content. Pag wala pong pintura, ayan, nag, uh, nagko-content po tayo ng mga lutong ulam, nagluluto tayo.
Masabi akong cheese.
So, shout out po sa lahat ng aking mga kasamahan sa YouTube. Uh,
Napagpainitay ng
sa Team Solid, ayan, salamat. At saka sa Team Yahoo.
Ako niya, be, sa anak mo muna siya, be. Ewan ko nga
Ayan po. Hindi ko na po maalala yung mga ibang pangalan. So, P H O K L, yan, shout out sa iyo. Uh, sa lahat ng members sa Team Yahoo. Mega mega love shout out po sa inyong lahat. Ayan, salamat po sa mga sumusuporta sa aking content. Thank you very much po.
Hindi kami five hundred na. Hindi ko pangapas ko na. Sila sa madwa,
So alam naman po natin guys yung sinampalukang manok, napakasarap na iulam yan kahit gabi, kahit tanghali.
six hundred.
Uh, sarap na sabaw niyan. Malasang malasa.
Waka.
So yung mga apo ko hindi ko na maka, hindi na makapaghintay para maluto na itong ato, ano, yung luto natin sinampalukan.
Ako'y sinampalukan.
So ayan guys, uh, titingnan natin ang ating sampalok kung malambot na at pwede nang uh,
Sa akin na lang. Ako na lang. Sa akin naman, oh.
ano yan, para maglasa na yung ating sinigang.
Yo. Kaya nang gawa kaya ng magician, kaya kabilang balik.
Ano?
Ay, salad. <laughs>
Ano eh?
Laki na eh. Kakainin mo ba ito konti lang? Tikman mo na.
Wala, sa akin na. Wala nang laman, oh.
Eh,
Wala nang laman.
ano itong t-shirt kong gray? Itong Mickey Mouse.
Ayan pala, shout out kay Ma'am Michelle Tugade, Roland Lebios, ayan, uh, Jesse Apus, uh, shout out po sa inyo.
At sige kaya. Sinampalukan. Durog nga na naman.
James Flight, thank you.
Ah, bago ka ba?
Nagupit ko nga siya ngayon.
Uh, sino pa ba?
New Year pa, para
Nagupit ko siya, walang po.
Charles and Floor, ayan, thank you.
Mm-hmm.
Sa dami na po ng ating mga naka, naging kaibigan sa YouTube, hindi na po natin matatandaan yung mga ibang pangalan.
Yan guys, so nakita nyo pumuti na yung ating sabaw. Dahil na ilagay na yung ating yung sampalok. Then hahanguin na natin yan dahil malambot na. Then imamash lang natin, uh, dudurugin lang natin para mapalabas yung katas ng asim ng sampalok.
Ano po na kayo?
Hmm?
Ano po na?
Ang haba ng bunga ng sampalok. Medyo matigas pa.
Hindi pa kayo bumalik sa Angeles?
Siguro guys, kaunting pakulo pa bago natin hanguin yung sampalok. Medyo matigas pa sa parting yan eh. Ayan, pwede na si, pwede na kaya atin na siyang ano yan. Pipigain na natin yung sampalok na yan para yun ang ating pang-aasim. Haba po ng bunga ng mga sampalok. So yan guys, dapat ano talagang ubusin natin yung katas ng sampalok para masarap. Yan, nagtagal na yung ating sabaw, no? Mas masarap po sana yan kung native yung uh, native na manok yung ating ginamit.
Hindi na makapaghintay dyan ang aking mga apo hanggang sa maluto dahil naamoy nila yung aroma ng sampalok. So ngayon, yan, pwede na natin ilagay yung ating ano, yung ating talbos ng kamote. Napakataba ng ating talbos, napaka-fresh, green na green. Ayan. Tapos, siyempre, hindi natin malilimutan pag sinigang, alam nyo na yung kasama. Yan ay yung siling haba. Yan, ilagay natin siya ng tatlong mahaba din na siling green. Yan, takpan lang natin saglit para lumambot yung ating talbos. Yan ay ginawa lang natin na half cook yung ating ano, talbos. Saka siyempre, lalagyan na natin siya ng Magic Sarap, ang ating pampalasa. Kanina, naigisa na natin yan sa may patis. So, yan, tikman na lang kung anong kulang pa. Ayan, dagdagan natin siya ng konting betchin na umami. Ayan. Ganda ng kulay na sinigang, green na green. Mas okay din pong ginagamit yung bunga ng sampalok, yung medyo bata-bata pa, yung hindi pa masyadong malaking bunga. Yun, kahit hindi mo na po siya tanggalin sa sabaw, direkta na dyan sa sabaw. Pero kailangan mo rin uh, durugin kasi yung batang sampalok ay ano, uh, malambot pa yung kanyang balat. Pwede rin isama dyan sa sinigang na pag yan ang ginamit. Pero yan kasi medyo may katandaan na yung sampalok, may mga buto na. Pero solid yung ano nga, yung asim. So yan guys, ah, hindi pa po kayo nakasubscribe. Again, pakisubscribe na po yung aking channel. Huwag niyo na rin pong kalilimutan pindutin yung bell icon. Maraming salamat po sa mga support.
Malapit na po tayong matapos. Ayan, oh, ang ganda po ng sabaw natin. Parang may puso ng saging. Nagkulay puti.
Lalo nga, lo.
Ayan, titikman na natin ang sabaw.
Lo, patikman nga.
Kung anong ula, anong magiging hatol.
Tikman nga.
So, yan.
Sinigang ka?
Masarap daw. Okay.
Sarap!
Then, makikitikim din yung apo sa niluto. Yan, mapapasigaw siya ng sarap. Magsandok na raw, sabi niya. Yan, lagyan pa natin siya ng konting betchin para luminamnam pa ng konti.